Good morning! Isang magandang umaga po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay. Harvest ulit tayo. Dahil sa malakas ang tawag dito, alon pa rin, no? Buti na lang at mayroon tayong mga suki-suki dito sa labas. Wala pong order ang mga restaurant ngayon dahil sa walang bisita. Ibig sabihin ay cancel ang mga papuntang underground river. Kaya wala tayong ma-full, no? Yung maramihang order. Kaya ito, tayo mamimitas dito at ibibigay natin sa ating mga suki sa tinda-tindahan lang muna. Kasi meron tayong order kahapon. Eh, ngayon ang dadalhin. Pitas tayo mga kalingap. Kahit mga 2 kilo lang daw, 2 kilo. Pero marami to. Yun, naka 2 kilo tayo agad. Higit 2 kilo yan. Pero marami pa. Makakaapat sana dito. Sayang. So ito lang muna ang ating harvestin. 2 kilo. Dito naman tayo ngayon sa ating okurahan. Mamimitas din tayo dito. Nakakuha man lang tayo ng mga dalawa. Kasi nakaraang araw, ano, naka-apat tayo dito. Kailangan na ng dilig ito. Ay. Yun, kunin muna natin yung mga nandito sa baba. Meron pa yata. Sayang din. Sayang.
Ito okra natin na matanda na, no? Itong sanga nang namumunga. So maganda at na nakarecover yung mga sanga. Di muna natin pinuputol kasi ito dahil gusto kong gawing binhi. Lalo ngayon, ano, tag-araw. Magandang pambinhi yan. Sa lumang sitawan, sa lumang okraan, tayo nabubuhay.
Kailangan tayo'y maging masaya. At ganito. Na, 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 na. Wak, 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 wak. La, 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 la. La, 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 la. Okay, so ito yung ating harvest. Mga siguro 2 ring kilo ito. Ngayon mag-harvest tayo ng talong kahit kunti. Kahit maka 1 kilo man lang tayo. Ayan, ahas, tabi-tabi ka muna. May ahas kasi dito eh. Kaya dapat malinisan ko na ito. Hindi ko pa nalilinisan kasi bisi-bisian. Okay. Ahas, layo ka muna. Ka muna. Dito pa.
Yan yung talong. Ibubukod natin yung talong sa okra para malaman natin yung kilo kasi iba yung kilo ng talong, 50. Maliliit kasi oh. Mga pang sigang. Yung pang class A. No? Ito class C na to. Hindi pang torta. Maliliit. Okay. So, kiloin natin. Oh, 1.5 lang. Oh, gawin natin 2 kilo yan, 2 kilo. Okay, bali 6 na kilo na to. Yan, 6 na kilo. Tagdadalawa po yan. Talong, 2 kilo okra. 2 kilong sitaw. Ating i-deliver sa room, sa malayo. Okay.
Dito naman tayo ngayon sa ating gilid pa rin ng kubo, no?
Thank you, thank you, thank you, thank you.